Yo, what's up mga ka-sir, for this video guys. Meron nag-request sa atin si Ruel James Pirano mga lodi. So gawa daw ako ng uh, star. So ito na nga guys yung ating tutorial. So meron tayong lumang cardboard at syempre yung compass. So gagawa tayo ng uh, pabilog gamit yung compass mga lodi. So madali lang din naman sundan yung tutorial na gagawin ko guys kung paano ko gumawa ng star mga lodi. Yung perfect star mga lodi. At ayan na nga, nakagawa na tayo ng bilog at syempre yung tuldok, yun yung pinaka-center. At yan, gagawa tayo ng linya. So madali lang gumawa ng linya guys dahil meron ng tuldok dun sa pinakagitna ng circle. At ito nga guys, yan, sundan nyo lang yung ginagawa ko mga lodi. So kailangan yan. So nung nagawa nyo na yung uh, ayan, yung sa taas, so lagyan nyo siya ng uh, pahaba at sundan nyo lang din yung mga point nung bawat uh, linya na uh, nilalagyan ko ng tuldok mga lodi kasi mahalaga yan mga guys. At ayan na nga guys, yung linyang nagawa natin na dalawa sa magkabilaan ng uh, pabilog. So lilinyahan natin yan ng isang pahaba. Yun guys, oh. So madali lang sundan yan guys para makagawa kayo ng uh, perfect star mga lodi. So ayan naman, dahil nakuha na natin yung pinaka, ayan yung gitna doon. So sundan nyo lang din mga guys para doon sa kabila naman tayo. At ayan na nga guys, yung mga bawat punto. So sundan nyo lang guys. So madali lang yan guys. Napakabilis lang ng tutorial na ginawa natin mga lodi. So yan lang. So sundan nyo lang yung uh, limang uh, guhit na ginawa ko mga lodi. So limang guhit yan para, para yan sa mga point nung bawat uh, gilid nung star na gagawin natin mga lodi. So yan na nga guys. So syempre yan, lilinyahan na natin para makita na natin yung pinakabuong hulma ng ating star. So ayan, ganoon lang kadali mga lodi yung paggawa ng star. So ganyan ako gumawa ng star mga lodi. At ginawa ko na siya sa cardboard or kung wala naman kayong cardboard mga lodi, so karton. Pwede nyong gamitin yung karton mga lodi. At ayan na. So syempre ikakat na natin siya mga lodi para makita na natin yung uh, kabuuan ng star na ginawa natin mga lodi. At abangan nyo guys yung gagawin nating bagong saranggola mga lodi gamit itong ating bagong uh, design ng star.